Walang foul play, eh, meron naman. Walang foul play, eh, meron naman. Walang foul play, eh, meron naman.
NBI, pero ang unang-una po dyan, syempre, yung
No, sir, direct, sorry. Ano nga po pag lumitaw sa... Kasi ako, alam ko may foul play rito eh.
Yes.
Kasi ako, alam ko may foul play rito eh.
Yes.
Just common sense. Ang daming red flag eh. Pero healthy siya, wala siyang health kasi. Bago siya pumunta ng abroad, ng Saudi, eh, meron siyang medical check-up. So may foul play ito. So may foul play ito. Nakipagsabwatan yung ospital, nakipagsabwatan yung gumawa ng autopsy, nakipagsabwatan yung police. Anong pwedeng course of action ng DFA?
Certainly.
How about doon sa ospital na nakikipagsabwatan? Kasi sabi ng ospital, normal death. Exactly, sabi normal death. Sabi ng police, wala raw problema, normal death, puro normal. So very clear, pag lumitaw sa NBI natin na may foul play, ano ang pwede natin magawa against these hospitals na nakikipagsabuatan sa cover up? Nakikipagsabuatan sa cover up.
We can do it, pero because of diplomacy, we'll do it quietly not, para hindi mo mainsulto yung mga Saudi authorities. Pero sabihin natin na kung pwedeng check, imbestigahan nila yung ospital at tignan kung bakit ganun, bakit sinabing walang foul play, eh, meron naman.
We intend to discuss a very crucial matter, the enforcement of monitoring measures by the DMW, OWWA, including the DFA and the NBI on our overseas Filipino workers in light of the recently reported deaths of two OFWs, Jeline Arguzon and Riolin Saison, both in Saudi Arabia. Later on, we will also conduct a briefing and ask the NBI and the DMW on the status of all pending cases of illegal recruitment since the time we conducted hearings regarding Canada and Italy scams. Recently, we again received several complaints from 26 job seekers after being scammed by impostors, particularly from people misrepresenting themselves as employees of the Bureau of Immigration. The victims were offered jobs in Japan and Canada upon payment of at least 40 to 50,000 pesos per application. They even went through the process of submitting documents, but eventually ended up with nothing, as the imposters are now in hiding and nowhere to be found. Hence, the need to get updates from the agencies, particularly the NBI and the DMW, kung mayroon na bang umusad na kaso o mayroon ng napaparusahan na salarin. Meron na autopsy na ginawa kay Jeline, Miss Jeline. Ano na po yung result ng autopsy ng Saudi authorities?
Ang huling ulat as of this morning, Mr. Senator, ang resulta ng autopsy ni Jeline ay natural death ang lumabas. Hindi po natin tinatanggap ito kaya't ang next course of action is an autopsy here in the Philippines. Meron po ako ring ulat tungkol sa mga nakatanaw ng katawan ni Jeline at buong buo ang kanyang katawan. Therefore, an autopsy in the Philippines is very, very feasible through the NBI, National Bureau of Investigation, Mr. Senator.
At kailan po maibabalik yung kanyang mga labi?
Ang sabi po sa amin ay sinasagawa na yung pagpapauwi. Unang araw ito ng linggo. Ngayong linggo, tatrabahuhin yung kanyang pagpapauwi at autopsy to commence immediately upon the arrival. Give and take mga another 1 to 2 weeks po yon after arrival for the results of the NBI autopsy.
So next week, darating na yung labi, mga labi, and then autopsy agad ng NBI, and then a week or so after, lalabas ng result.
Yes, Mr. Senator, around that time.
So what happens next is kung halimbawa lumitaw na may foul play. So ano po maging course of action ng ating gobyerno?
Kapag lumitaw na may foul play, naka-activate po ang ating lawyer on the ground at agad-agad po magsasampa ng kaso tungkol sa kinakaukulan patungkol dun sa foul play report kung meron mang lalabas.
Sino pong sasampa nito ng kaso?
Meron po tayong posibleng depende sa investigasyon, depende sa findings ng NBI, pero ang unang-una po diyan syempre yung
No, sir, direct, sorry. Ano nga po pag lumitaw sa, kasi ako alam ko may foul play rito eh.
Yes. Mr. Senator.
Sandali ma'am, it's just common sense. Ang daming red flag eh. Kinumpiska yung passport, tapos tinapon yung baso, pinag-iinitan, etc. Hindi na makontak. I'm sure healthy siya, wala siyang health kasi bago siya pumunta ng abroad, ng Saudi, eh, meron siyang medical check-up. So may foul play ito. Ang tanong ko nga siguro sa DFA, Usec Jose de Vega, pag lumitaw na may foul play, so nakipagsabwatan yung ospital, nakipagsabwatan yung gumawa ng autopsy, nakipagsabwatan yung police, anong pwedeng course of action ng DFA?
Certainly we can, magandang umaga po, Senator. And before I answer, the DFA extends our condolences to the families. Ang gagawin natin, pag meron tayong contrary evidence showing may foul play, of course, the problem kasi is jurisdictional ang crime, no? Baka sinabi na ng Saudi na walang, sunod sa kanyang sariling autopsy, wala raw foul play. However, kung meron tayong na-discover foul play, as mentioned by the Secretary, we'll ask our lawyer to see if we could request, we will make a strong request, the strongest request sa Saudi authorities to conduct a formal investigation sa employer, against the employer. Kasi meron tayong evidence, so we have to present it. Saudi naman recently has been seen, is very nice, nicer to us now.
Okay, Usec, makisingit. Okay, sige.
Yeah.
Yeah. How about doon sa ospital na nakikipagsabuatan? Kasi sabi ng ospital, normal death. Exactly, sabi normal death. Sabi ng police, wala raw problema, normal death, puro normal. So very clear, pag lumitaw sa NBI natin na may foul play, ano ang pwede natin magawa against these hospitals na nakikipagsabuatan sa cover-up?
That will depend on Saudi law po, no? So, we'll wait for the results. Pero siguradong may magagawa tayo. At least we'll try, no? Kasi kailangan ng hustisya para sa ating kababayan.
So is it safe to say na pwede tayo magsampa ng protest sa Saudi government na para madisiplina itong ospital na nakipagsabwatan na nagdeklara ng normal death samantalang alam naman nila na may foul play?
We can do it, pero because of diplomacy, we'll do it quietly na para hindi mo mainsulto yung Saudi authorities. Pero sabihin natin na kung pwedeng check, imbestigahan nila yung ospital at tignan kung bakit ganun, bakit sinabing walang foul play, eh, meron naman.
Tingin ko po nangyari dito, the only foul play possible is that baka sinasaktan siya. Kasi ang sinasabi nila baka namatay sa natural cause. That's, may namamatay tayo mga kababayan sa heat wave, no? Sa init ngayon sa foreign country. So, kung sinabi niyo, dapat nga, prevention is the best, no? Dapat nga, nung sinabi na nahihirapan siya, dapat na may nagawa kami, no? So, sa pamahalaan. Pero, para lang sa ating kababayan, kung kailangan i-present to sa Saudi authorities, we will do it, Your Honor.
Okay, thank you. Yun lang po ang gusto kong mangyari na dapat yung ospital, yung police at ano pa mang government agency ng Saudi na nakipagsabwatan sa cover-up, dapat managot din sila. Not only for our OFWs, who knows, baka ginagawa din nila ito sa ibang mga foreign nationals na nagtatrabaho doon na pinagtatakpan at kinakampihan ng kanilang mga kababayan. Now, let's move